Ha? Hindi ko alam eh. Ayun yung ano. Laki ng bangus.
Gusto mo yan?
Kaya kunin ko na yung tilapia ko.
Hipon.
Kung hindi linggo yun, naku po siya. Yari ako doon. Pero puro taga-kalahating kilo, isang piraso.
Buka ang bangos.
Ganda naman eh. Ayoko.
Hindi ako mabangos. Bigyan mo pa ko.
Tumal.
Na, malalaki na.
Tumal. Tumal ang bangos.
Eh, patay. Ano yan?
Wala na yata. Tomboy, kanino ba kumukuha? Sa'yo pa rin?
Minsan. Pag wala rin.
Pag wala doon sa kapatid mo. Sa kapatid mo ba kayo?
Pare ko lang rin eh, pare.
Ano yan?
Buhay ito.
Bless mo na lang kita kahit. Ah, forty-five, forty-five.
Ano yun?
Okay na yan. Sige, pwede na yan.
Sabi nila kaya, sabi sige kanina.
Sabi ko.
Mahal naman.
Ano naman?
Lahat ko na yung pinaksak mo na
<laughs> Hindi mo. Sa taas pala. <laughs>
Mahal na naman, eh, ano naman binabaksak mo ah?
Oh.
Buhay yan eh.
Patay yun. Patay, patay, patay.
Patay yan.
Ayan, sumisingat.
Patay.
Sementeryo marami patay.
Ilagay mo dyan.
<laughs>
O, dos.
Lan?
tres.
twenty-two.
tres.
Wala ka man lang ako pampa, ano?
Paano?
Pampadulas? <laughs>
Dulas, dulas.